Hi mga idol! For today's video, papunta ako sa PhilSys Registration Center na malapit sa amin. Sobrang excited ako mag-register kasi finally makakapag-apply na ako ng PhilID na maaari kong magamit sa mga transaction katulad ng pagbukas ng savings account sa bangko. Bago nga pala ako pumunta dito, nag-check muna ako ng announcement sa kanilang website sa www.register.philsys.gov.ph at nalaman ko na tumatanggap na pala sila ng walk-ins for PhilSys registration. Makikita sa kanilang website ang list of supporting documents and list of active registration centers.
Naging madali nga lang ang pag-process ng application ko. Expected ko, magiging mahaba at matagal ang proseso ng pag-apply ko ng PhilID. Pero hindi pala, dahil walk-in tayo mga idol, sa step 1, mag-fill out ka lang ng form about your personal information. Huwag kayong mag-alala mga idol, dahil aalalayan kayo ng PhilSys from step 1 to 4. Nagpakita nga lang ako ng aking TIN ID at pagkatapos nun, nag-proceed na kami sa step 2. Sa step 2 mga idol, ito yung verification of demographic information. Nakaharap sa iyo ang screen at makikita mo kung tama ba ang ini-encode na informations tungkol sa iyo. Be careful mga idol ha, dapat i-double check po ninyo ang informations para hindi po magkaroon ng problem sa inyong PhilID. At kapag tama na ang lahat ng information, nag-proceed na kami sa step 3, which is capturing of biometric information katulad ng fingerprinting, eye scanning, at syempre ang picture taking. Mga idol, pwede kayong ngumiti pero bawal lang nakalabas ang ngipin. At eto na nga ang last step mga idol, ang issuance of transaction slip. O diba sabi ko sa inyo, napakabilis lang ng pag-process ng pag-apply ng PhilID. At pagkatapos ninyo makuha ang transaction slip, maghahantay na lang kayo ng pag-deliver ng inyong PhilID.
And finally, I'm done sa pag-process ng aking PhilID. Ang hinihintay ko na lang yung pag-deliver ng aking PhilID sa aking address. Well, wala pa akong PhilID na hawak, pero buti na lang meron na akong e-PhilID na pwede ko na magamit sa aking ina-applyan. Gusto niyo bang malaman kung ano ang e-PhilID? Abangan yan sa aking susunod na video.
Para sa karagdagang kaalaman, i-visit lamang ang website ng PhilSys sa link na ito. O i-visit ang kanilang Facebook page sa link na ito. See you on my next video!